So guys, part 3 na ng ating video. May papakita ako sa inyo candies, laruan, tas mga color. Eto guys, wait lang. Eto guys, ito yung candies. May kasamang mga beanie. Ang dami mga candies dito. Ayan guys. So kukuha ako ng isa. Dalawahin ko na nga. Ito, ang mga kakainin ko ngayon. Ito, unahin muna natin to. Ay! Ito guys, ito yung itsura niya. Parang prutas at bubble gum. Parang bubble gum.
Masayang masaya na ako na siya ay magaling na at bahala na ang pera kung nawala.
Ito naman.
Basta ang anak ko hindi lang mawala. Ano ba yan? Hindi ko matanggap mawala ang anak ko.
Parehas lang din sa kulay niya na kinain ko.
Please, Monye, listen to mommy. Babu, pag lumaki ka, I love you.
Parehas lang sa parehas lang lasa. Ito na natin ilagay. So, balik na natin to.
Ace, I love you, Mama, I love you, Daddy.
Ito muna ipapakita ko sa inyo mga beanie.
Mommy, I love you so much. Ha? Pasensya na. Hindi ko na talaga kaya.
Ito na yung mga laruan. Laruan to. May mga ice cream. Isa yung isa na ito. Tatlo itong ice cream. Wala yung isa. Ito. Yan. Ito yung laruan na gusto ko. Isushoot siya. Kahit saan. Kahit pinindot mo to, dito yung na ano. Kapag pinindot mo to, dito yan. Diba? Nalusushoot siya dyan.
Ace, I love you, Mama, I love you.
Na-shoot yung isa.
I love you.
Maganda tong laruin. Ito na yung mga color. Kung sila malaro, ito. Ito, binabad ko sa tubig.
Oh, lawyer, lawyer.
Pero
Lawyer
ba't po favorite yung American?
Binabad ko sa tubig. Binabad ko sila sa tubig. Ito yung akin. Ito naman sa kapatid ko.
Ang pangit, diba? Ang pangit. Ito yung color na, guys. Ito yung brush. Ito yung brush niya. Christmas party namin ngayon eh. Kaya nakakuha ako. Ito din yung isang color. Kinulayan ko na. Gamit ito. Pati itong brush.
Weird at hindi kaaya-ayang tignan, pero ito po ay kinakain ng mga katribo namin. Hi everyone! Assalamualaikum makaam kamemon. Lagya pandaan tang kinakan bangsa ta. Kinakan bangsa Usinama.
So, ganun lang yung
Tulad po ng napakita ko kahapon, ito yung pathanginan.
napakita ko sa inyo.
Ang kaibahan lang po ay ito ay buhay na buhay at yung kahapon ay hindi na.
Magaganda.
Tulad ng nakikita nyo, tanging bituka niya lang po ang kukunin natin dyan. Dahil ang mismong balatan po ay hindi natin kakainin. Dahil mahal po yan pag ibenta.
Magaganda.
Kailangan ay lagain lang po natin tapos ibilad sa araw.
So, bye-bye!
Saka